Kumusta, mga ka-atletiko? Inanunsyo na ang magiging lineup ng Philippine National Volleyball Team na lalaban para sa AVC Challenge Cup for Women. Kompletos rekados ang roster na binubuo ng mga veterano ng PVL pati ng mga star players mula sa Collegiate League. Nangunguna nga dyan ang dating PVL MVP na si Sisi Rondina, pati na rin ang nagbabalik Pinas na si Jia Morado de Guzman. Kakabalik lang ng 8-time PVL best setter matapos ang kanyang stint sa Denso Airybees sa Japan. Bukod sa dalawa, nandyan din ang mga matitinding spikers mula PVL tulad ni Eya Laure ng Chery Tiggo Crossovers, Vanie Gandler ng Cignal HD Spikers at Faith Nisperos ng Akari Chargers. Kasama rin sa lineup ang mga middle blocker na sina Cherry Nunag ng Choco Mucho Flying Titans, Del Palomata ng PLDT High Speed Hitters, pati ang young prospect na si Fifi Sharma mula naman sa Akari Chargers. Para naman sa libero, swak sa lineup sina Jen Nierva mula Chery Tiggo at Dawn Macandili Katindig ng Cignal HD. Yan ang mga PVL pro players na pasok sa national team. Para naman sa mga collegiate stars, nandyan ang rookie MVP ng DLSU na si Angel Canino, pati na rin ang two-time UAAP champion at two-time UAAP MVP na si Bella Belen. Nandyan din sina UAAP 3-time best middle blocker Thea Gagate at Julia Coronel ng La Salle Lady Spikers, Cassie Dongallo ng University of the East at Alyssa Solomon ng National University. Matikas ang lineup ng Alas Pilipinas, ang bagong pangalan ng Philippine National Volleyball Team. Pero paniguradong maraming naghahanap sa mga manlalaro ng Creamline na kaka-champion lang sa katatapos na PVL All-Filipino Conference. Wala sa pool ang mga manlalaro ng Creamline na naglaro noong nakaraang conference. Kahit ang mga stars na sina Jema Galanza at Tots Carlos ay hindi napasama sa lineup. Sa isang report, nilantad ni Alas Pilipinas coach Jorge Souza de Brito na nagpadala naman ng invitation ng national team sa mga nasabing player. Pero hindi umano ito tinanggap ni Jema at Tots, habang si Valdez daw ay hindi naimbitahan sa national team. Ang kasagutan, binunyag ni Ricky Palou kung saan nilinaw niyang may trip papuntang Spain ang buong Creamline team na nakabook na bago pa sila magkampiyon sa PVL. Tatama ang schedule ng biyahe abroad sa AVC Challenge Cup, kaya naman malabong makasali sa laro ang mga manlalaro ng Creamline. Nilinaw ni Palou na kapag available na ang mga manlalaro ng CCS ay pwede pa namang makapasok ang mga ito sa national team pool. Yan, mga ka-atletiko, ang rason kaya walang player sa CCS ang nakasama sa national team pool. Sino pa bang manlalaro ang dapat na nakapasok sa Alas Pilipinas? I-comment mo na yan.